Ayan mga diskarte. Subok tayo sa habang mababaw ang tubig. Hanap tayo ng mapuputukan. Ito. Subukan natin dito. Baka pagbigyan tayo ni Lord dito ng magandang blessing. Baka makahuli tayo. Subok. Tingnan tayo, baka makadali tayo. Ang magandang blessing. Marami po nakapwesto. Meron po doon. Meron din sa may likod natin. Bali tatlo po yung katabi natin dito na sa bawat puno. Bigyan tayo ni Lord ng blessing. So ayan. Good morning po. Spot muna tayo. Wala po dito. Mahina. Di pa tayo. Tayo ibang spot. Sayang po oras natin. Subukan natin. Baka dito pa yan tayo dito ng dalag. Dalag ko lang po. Okay na. Sapat na. Oh, may nakita na tayong dalag. Kaso cute. Dapat nanay. Dalawa pa mo ah. Tatlo ba? Marami dito. Kaso cute. Kaliliit eh. Kailangan yung nanay ang ating mahuli.
Dami kaso maliliit eh. Abang tayo dito. Maliliit eh. Dami. Sana andito yung nanay. Para sulit yung ating putok. Dito tayo noon na kadami ng dalag. Dito yun eh. Sa spot na to. Yung dati nating mga vlog. Ay, maliliit lang nandito eh. Ulam na sana yan kung malalaki. O tatama oh. Naku! Umayos pa. Hindi ko pwede putukan kasi tatama eh. Wala pa tuloy. Sasablay tayo kasi tatama doon sa dahon. Gabusal na rin yan ah. Bale, pag para sa akin yan, babalik yan. Okay, dali. Thank you Lord. Hindi naman kalakihan pero pwede na. Mahalaga huli. Okay. Ko sasabit. Kalahating kilo na mahigit. Mga 3/4 po.
Tagos. <laughs> Karpas eh. Triple. Yes, iba naman na tayo. Ha, nakabuena naman din. Madalang kayo eh. Mapakadalang. Walang gaanong isda. Hirap tanggalin to. Yan. Thank you. Hindi naman tayo. Dalag lang ang pag-asa. Dalag lang pwede. Okay, ready tayo uli. Ready na tayo uli. Dahil maliliit. Sa malaki lang tayo. Meron pa tayo nakita dyan na ali-aligid pa isa medyo alanganin. Marami janitor.
Kung di nadali. Kasaya. Ay, nadali pala. Uy, tanggal po. Kalaki. Oh, sayang. Ang laki po. Hindi natin napuruhan. Oh, taplis lang. Grabe oh. Masa 1.5 na po yun. <laughs> Ko sayang. Hindi napuruhan. Wala, hindi para sa atin. Pangamba natin at baka may lumutang pa iba. At talagang patay oras natin. Sugma tayo dito sa kabila nitong kawayan na to. Yung dati kong mga pinapwestuhan. Baka sakali andun na yun natin tinamaan. Subukan po natin dito. Baka sakali bigyan tayo dito ng blessing. Pwede na yan. Baka bigyan tayo dito ng dalag ni Lord. Kahit anong isda, basta kaloob sa atin. Meron ako nakita. Ayun o. Hindi ko alam kung janitor o dalag.
Oh, bilis naman ang dalag na yan. Napakabilis, ang ilap. Vandal na ata yung dalag na yan ah. Tilapia, ayun oh. Tilapia. Dali. O sablay. Sumablay po. Huli ka. Yari ka. Huli ka ngayon. Yun oh. Huli. <laughs> Ro. Ro sabit. Yun. Huli na lang. Huli ka. Ano ka ngayon? <laughs> Nakuha din kita sa tiyaga. May tiyaga. May dalag na makukuha. Malaki na pala. Akala ko maliit lang. Sumabit. Yan. Ayos, malaki na pala.
O, diba? Mangilo na pala eh. Oh. Thank you po. Thank you po. Oh, ang ilo na. Hindi natin masakmal. Tago ang ating kidkira na. Diba? Uy. Ayos. Blessing ni Lord. Salamat po. Maghintay pa tayo dito. Sayang naman. Baba muna natin to. Dapat tatlo na kayo. Yan nga lang eh. Malaki pa po dito yung isang binanata natin. Eh, hindi para sa akin yan. Okay lang. Mahalaga, meron na tayong blessing. Bang-abang ulit tayo. Baka meron pa. Pag wala ay balik tayo doon sa ating inakyatan kanina. At least nakalagdag na tayo. <clears throat> Kung meron pa, mas maganda. Blessing pa rin. Pingkuling muna doon sa Saresa. Wala po doon. Balik na tayo doon sa kanina. Yo. Makabiyan tayo dito. Mga kadiskarte, lipat ulit tayo. Balik na tayo doon sa ating pwesto kanina. Kanina pa tayo dito. Wala kahit isa tayo nakikita. Meron po dalawang dalag maliit na daliri. <laughs> Tsaka isang ahas pagong na maliit din. Hindi natin pinapansin. Aakyat tayo uli dito. Pag wala dyan, mag-unti-unti tayo pa uwi. Yan talaga eh. Dalag po inaabang natin. Medyo maano po talaga yan. Matagal po abangan. Lalo kung madalang. Kamukha po niya napakadalang. Okay, huli. Na. Dito nga. Dito nga. Wala naman dito ang tilapia. Puro dalag lang yung inaabangan ko. Madalang lang.
Meron na, yung isa, medyo 1 kilo na eh, sa 3/4 lang. Nakawala pa isa ko malaki dito. Marami maliliit. Yung malalaki madalang. So, ayan mga kadiskarte. At di po tayo magpapakapagod. Kasi wala naman po sa bawat lipatan natin, wala rin. <laughs> Mahalaga naman po, eh, nagka-blessing naman tayo. Hindi naman tayo napahiya dun sa ating pinaniksayan. Kahit mga dalag lang, mahalaga may huli tayo. So kahit nakawala po yung isa nating malaki, walang problema. Mahalaga meron pong naiuwi tayong dalawa. Ayan, sa cooler. At buhay pa. So ganun talaga. Hindi pa tayo, wala pong gaanong isda ngayon dahil binaha po eh. Yung isda tinangay ng baha. Ewan ko saan napadpad. So bawi na lang tayo next time uli sa ating paniniksay. At ganoon talaga sa paniniksay. Pero mahalaga may huli. Hindi po tayo nasiro. So ayan lamang po ang ating vlog na naman po sa araw na ito mga kadiskarte. Salamat po muli sa lahat ng viewers at subscriber ko na wala po sa sumusuporta sa aking bawat upload. Salamat po na marami. Kahit na medyo nadadarang tayo ng pag-upload, eh, mahalaga nakapag-upload pa rin tayo. Kasi nabibisi tayo dun sa bukid. So ngayon yung maisan na kalahati, yung kasi na ano po yung maisan ko eh. Namatay po yung sa may bananya kasi na ano ng tubig na babad. Ngayon tataniman ko ng palay. Kaya yan ang pupunta natin ngayon at papatubigan natin para yung ano ng palay eh okay. Ano po siya. At mapalaki natin ng maganda. So ayan lamang po at thank you very much po. Hanggang sa muli natin vlog ulit mga kadiskarte. Bye bye po.